Hi there mga beloved kong soulmates! Kamusta po kayong lahat? Pasensya na po, limang araw po ang iyong lingkod na walang upload. Pasensya na po, super busy lang po. But don't you worry, I'm still here. Bibigyan ko pa rin po kayo ng isang soulful and meaningful tarot reading. Dito lamang po sa inyong lagi nabangan sinusubaybayan ang pinakamahal na RenNSoul Tarot Channel. May kabagay shoutout po sa lahat ng ating soulmates sa buong Pilipinas, sa buong mundo na lagi nanonood, nag-aabang, lagi nakasubaybay at nagbibigay ng kakataba sa puso na suporta at mensahe sa ating mga new subscribers. Welcome to the channel. Sa ating mga returning viewers, maraming maraming salamat po sa inyo. Sige po, ang ating pong reading ngayon ay reading po para sa first six months, kalahati mo ng taon. Tingnan po natin inyong kapalaran mula ngayong January hanggang June kung anong mga magaganap sa inyo, mga pinakamahal nating nasa sign ng Taurus. Okay, Taurus, para sa inyo to. Ngayon po, ah, hindi po, it's not the normal na ginagawa natin na kumukuha tayo ng sampung baraha. What we are doing is kukunin natin, kukuha tayo ng twelve, okay, dose na baraha. Uh, pagpaparis-parisan natin, okay, each two cards will represent the month. Okay, sabihin January, February, March, April, May, and June. So, equivalent to twelve cards. Handa na ba kayo, Taurus? Sige, isa pang shuffle at sisimulan na natin. Maraming maraming salamat po sa inyo, ha. I'm still here. Don't you worry, hindi ko po kayo iiwan. Talagang I will still make a way na para maisingit po sa aking kabisihan sa trabaho ang pagbibigay ng soulful and meaningful na tarot reading para sa inyo. Okay. Sige Taurus, kunin na natin ang yung twelve cards para sa iyong January to June two thousand twenty-five reading. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng dose or twelve cards para sa aming reading para sa mga pinakamahal na nasa sign ng Taurus. Sige, alam niyo na yan. Sa mga bago po sa ating channel, dire-diretso po natin kukunin yung mga cards na hihingi natin sa universe at dire-diretso po natin siya shuffle. Kapag nagpakita po, ah, ibabalik natin yan. Katulad nito, ibabalik natin. So, kailangan yung nakakaob at tumatalsik lang po or nahuhulog na mga baraha ang ating kukunin. So, I got two here. So, three, ganyan, four, okay, five, six, anim pa. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Six cards please. Ayun, pito. Lima na lang. Okay, Taurus, kumusta kayong lahat? Eh, balik natin yan. Walo. Apat na lang po. Humihingi po talaga ako ng pa-, paumanhin, but I know your theirs is still there. You are waiting for our, for our uploads. Kaya nahihiya na ako, kaya gagawa talaga ako ng paraan para, kasi alam ko marami sa inyo nag-aabang, nag-aantay, baka mamaya you thought na matagal, matatagalan naman bago ako makapag-upload. Okay? Sige, kompleto na Taurus ang inyong twelve cards. Tingnan natin. Okay? Lagay natin sa gilid. Bilangin natin just to confirm that you got your twelve cards already. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Confirm, dose nga. Shuffle natin para mas maganda at pagpares-parisin na natin. Dalawa, isa sa taas, isa sa baba. That will represent each month. So, ayan, para sa January, para sa February, Okay, para sa March, April, May, and lastly, para sa June. Kapalaran, mensahe ng universe para sa mga kaganapan sa buhay ninyo, mga pinakamahal nating Taurus. Let's not wait a little longer. Simulan natin. Simulan natin sa una mong dalawang baraha para ngayong buwan ng January. Hindi pa rin lahat, although picture, uh, although nine na ngayon, there's still days remaining and it, the cards that will uh, na makikita natin maaaring nangyari na, magaganap pa lang, or uh, naganap na, okay? Oh, four of, wow, this is a beautiful card. Uh, tower, okay? Tower and Four of Swords. What does it mean? This is a very beautiful opening month of the year para sa inyo, Taurus. Maaring iba sa inyo ay parang, I can feel her, nakita ko ay parang medyo lumuwag na ngayon yung pakiramdam. I can see her, since Tower is all about ending, parang meron ng mga bagay na natapos sa inyo, at least nagkaroon ng closure, na naliwanagan na kayo, maaaring may isang bagay na nasolve kayo, may isang problema na talagang humabol pa nung last year, or maybe this first week or this the whole January, ay nakikita ko dito yung talagang luluwag ang iyong pakiramdam, mabubunutan kayo ng tinik with this Tower card na talagang matatapos. I can see here, ah, kasi ito Four of Swords, so parang magpapahinga kayo. So ibig sabihin talagang this will be a great relief para sa iyo sa January. Napakagandang pambungad na buwan kasi talagang syempre kapag maganda ang pasok ng ng tao, uh, yung buwan na parang magaan yung buhay natin, na walang problema, walang stress, parang magaan, relaxing, so it will flow to the whole year. So ibig sabihin this January, Taurus ay the Four of Swords. I can see here na talagang more on ano ka ngayon, parang babawi ka sa sarili mo, more on relaxation, outing. I can see here siguro mag parang pampering yourself, parang mamahalin mo na muna ang sarili mo kasi this Tower, it's because parang after all mong nasolve, it masolve, masasolve itong problema or magagawa mo ng paraan, or maybe there's as like a clarity sa mga bagay na dati ay parang nanggu-, gumugulo sa isipan mo sa buhay mo, magkakaroon siya ng solusyon or kaliwanagan this month. So congratulations in advance with the Taurus, and you deserve this break, okay? You deserve this. Um, talaga makakahinga, mabubunutan ka ng tinik this January kung ano man yang bumabagabag sa'yo. Don't you worry kasi talaga mangyayari yan this month, okay? Wow, congratulations Taurus. Ang ganda naman ng January mo. It's all about relief or parang calmness, okay? Rest or parang tranquility. Sige, tingnan natin. Two cards mo para sa buwan ng February, Taurus. Okay, huwag kayong alis. Sundan niyong mabuti para hindi kayo malito or maligaw sa ating reading. Okay, your next sa February. Tingnan natin. Taurus? Puro swords talagang lumalabas. Oh, talagang malinaw. Napaka connect, connect. So, February, magtutuloy-tuloy daw itong ginhawa na mararamdaman mo. Why? Tingnan mo.
Eight of Swords represents yung mga worries, anxieties, or parang ito yung mga, meron talaga Taurus na mga bumabagabag sa'yo, pero siguro natitira pa ito nung two thousand twenty-four, parang dala-dala mo pa rin yung two thousand twenty-five. So this February with this Eight of Swords, ang nakikita ko talagang merong talagang mga, there will, there will be a big problem or a big thing na bumabagabag sa isip mo, sa puso mo, na gumugulo sa isipan mo. It's like maybe you're always thinking it every day na talagang masosolve. Bakit ka masasabing masosolve? Or talagang magtu- yung January parang nakikita mo na talaga na magkakaroon. So maaring with the Tower cards, diba sabi ko talagang makakaroon ng solusyon. So this February magtutuloy-tuloy ang ginhawa ng nararamdaman mo because of this Ace of, Ace of Sword. This Eight of Sword, kung titingnan mo yan, oh, nakatali ka, dami, nakapiring ka, nakata-, yung likod mo, yung background mo ay puro mga sword. Ibig sabihin yung mga problema, suliranin, mga dapat ayusin, mga, yan yung mga nagsumasagabal sa'yo, ayun, nasa labas ka ng, ng palasyo. So, yan yung mga bumabaga, bumabagabag sa'yo, yung mga anxieties mo na, na parang mga worries siguro kung you, you, you are thinking na talagang darating pa ba ang mga pinapangarap mo, ayun, oh, makakapunta ka pa ba dyan sa palasyo na yan sa likod mo? But with this Ace of Swords, I can see here na talagang there will be a massive, talagang malaking talagang pagbabago ang mangyayari. It's because Ace of Swords, ayan, oh, di ba panibagong chapter, okay, panibagong mapagtatagumpayan mo, ayan, oh, look at the sword na you are holding. At the same time, may corona dun sa dulo. So, ibig sabihin talagang there will be a big change. There will be as like talagang bagong-bago itong buhay mo. Magtutuloy-tuloy sa buwan ng February. So, there, mararamdaman mo ito, mapapansin ito ng lahat. Ikaw mismo magugulat ka sa transformation na mangyari sa buhay mo. It's because, ayan oh, mas magkakaroon talaga ng ka, ka, ng solusyon or na talaga ng magka, mabibigyan ng paraan, magagawa ng paraan itong mga bagay na talaga nagwo-worry sa'yo. Maaring siguro nga, merong mga gabi na hindi ka makatulog thinking of it, or maaring siguro pressure o kung ano man tong nararanasan mo. Don't you worry, comes February talaga magtutuloy-tuloy. Your life will be filled with hope kasi with this Ace of Swords, it means new beginning, new chapter, new journey in life na iyong papasukin. And you will be, uh, you will be bold, you will be fearless. Talagang uh, magiging matapang ka. It's because you're holding a sword now. It's because all of the worries have been casted away from you. Hindi na natanggal na lahat ng takot, talagang nasolve ng problema, nagkaroon na ng kaliwanagan ang lahat ng mga bagay. Now you are ready. Handang-handa ka na. This February, makikita mo ang lahat. Talagang bibigyan ka ng lakas, magkakaroon ka ng confidence, magkakaroon ka ng lakas ng loob para harapin ang mga hamon sa buhay, kung ano man to mga nais mong uh, nais mong tahakin or journey na nais mong i-embark. Congratulations, Taurus, because you will be filled with confidence. Okay? February is all about positivity. Your February is all about your life full of confidence. Okay? Sige, maliwanag ha. Tingnan natin sa buwan ng March. Ang ganda. Talagang connected siya. Okay. Tingnan natin.
Oh, okay. So, dun sa January, lumabas yung Tower ending. Okay, sa February, it's all about, ay naman, new chapter with the Ace of Swords matapos ang mga problema, suliranin. Tingnan mo. We have here sa March, sa buwan ng March Taurus, merong Death card at merong Queen of Wands. So, ang nakikita ko dito, okay, the, the message for the month of May is all about ending din, katapusan kasi death card. Not literally, na sinasabi ko may mamamatay. Okay, kasi baka mamaya natatakot yung iba dyan. No, death means rebirth. Okay, sabihin pag may natatapos, sabihin kapag yung isang puno na putol or kailangan may tutubo. It's like may dahon na tutubo. So, it means the death card, it means about ending. Ano bang matatapos? O mag, ano bang rebirth na magkakaroon sa'yo sa buwan ng March? All about your emotions. So, sa Queen of Wands represents your emotion. So, kasi parang nangyayari dito, Taurus, parang meron kayong lately, o kahit ngayon, meron pa rin kayong emotional imbalance. Hindi pa rin balanse ang yung as- aspeto ng buhay mo na may kinalaman sa emosyon. So, ibig sabihin, ngayon okay ka, bukas hindi naman. So, talagang inconsistent. Eh, bakit napakahalaga ng emosyon na aspeto sa buhay natin? Kasi it affects how we decide in life. So, ibig sabihin, uh, malaking epekto, epekto nito sa mga ginagawa nating desisyon sa araw-araw sa buhay natin. So, ibig sabihin, kapag hindi balanse ang emosyon natin kapag gumagawa tayo ng desisyon, at if it, it may fail or it may affect the result. Okay, that's why a very, a very sound or a very balanced emotion is needed. So, with this death card, when the Queen of Wands sa March is all about transformation, it's all about balance, or it's all about your happiness, calmness, um, talagang stillness, or talagang pagkakaroon ng balanse or talagang kalmado na emosyon na mararanasan mo. Talagang malayo dito sa nararanasan mo ng mga nakaraang buwan, nakaraang araw na parang pabigla-bigla, pabago-bago, nagkakaroon ng mood swings. Siguro parang ngayon, happy ka, bukas, bugnutin ka naman, irritable, sensitive ka naman. So, that is not a good sign. Ibig sabihin, there's something about your emotion that you need to work on or kailangan mong ayusin. You need to fix. So, that's, don't you worry. March is all about fixing, or March, the universe will be um, guiding you on how to balance your emotions. So, this is a beautiful reading kasi kailangan hindi lang puro skills or kung ano man ang kailangan nating ayusin, physical or whatsoever, but emotional state ang kailangan din nating ayusin. Kasi should our life is a holistic process. So, ibig sabihin, hindi pwedeng may kulang na isa na hindi balanse. So, kailangan lahat-lahat Taurus ay balanse. Okay? Yan yung para sa buwan ng March. Okay, tingnan natin sa buwan ng April. Queen of Cups and Seven of Wands. Okay, tingnan mo ha, magkasunod na Queen. Queen of Wands, ngayon Queen of Cups. So, tingnan mo ha. Ayan, napakalinaw ng naisip parating ng baraha.
Queen of Cups and at the same time Seven of Wands. Itutok ko sa camera. Sa buwan ng April, the universe is reminding you, Taurus, ayan, here you are, na maging mapagmasid, magiging mapagmatsyag sa paligid. Why? Because there are some people that is planning, there's that is planning a plot or to destabilize you, to betray you, or thinking or planning something bad na I don't, uh, I can feel here na parang they want to to destroy your image or parang gusto nilang sirain itong buhay mo. They are not happy with the progress that you're making, Taurus. That's why here you are, ayan oh. Gagawa silang paraan para bunutin lahat ng mga wants na napundar mo na, yung mga napag-ipunan mo or mga siguro itong mga bagay na unti-unting bumabalik sa iyo or naipon mo. That's why here, a thorough, a thorough observation, a mindful observation. You need to be really careful. Kailangan, kailangan mo maging maingat sa pagtitiwala sa mga tao at don't you worry because the universe will be giving you the wisdom para malalaman mo, hindi pwedeng hindi reveal ng, ng universe yan kung sinong taong yan. But at least this April, okay? Sa buwan ng April, ulitin ko, buwan ng April, Taurus, this is not the best time to give your full trust sa mga tao. And this is the best time naman para mag-observe, maging mapagmatsyag, at kailangan talagang galingan sa pagkilati sa mga taong pinapakisamahan or pinagkakatiwalaan because I can see here a betrayal, I can see here um, a, uh, a bad moves or bad plan para sa iyo, Taurus. Okay? Sige. Naway nasusundan nyo, ha? Sige, bilis natin na. Nasa May na tayo. No, we don't need to be, hindi naman kailangan natin talagang sobrang matagal. As long as malinaw ang nais natin parating, that's enough. Okay? Sige. Para sa buwan ng May, Taurus, tingnan natin. Wow! Oh, wow! Wow! Ang sabi ko na. Eight of Cups and Knight of Pentacles. Okay. Eight of Cups, here you are. Sa buwan ng May, mabibisi ka. So, ibig sabihin, there are, I can see here mga Taurus na parang, kasi it's all about recognition. Cups is all about, ayun, may mga naipon ka na, so dadagdagan mo pa. So, there are some of you siguro May, mabibisi kayo sa pag, the doing, uh, sa paggawa ng mga bagay na may kinalaman sa, sa, sa pangarap mo or there's something big na yung pinaghahandaan. Maring there, I can see here, siguro if you're a student or maybe you will be taking an exam, I can see May, parang mabibisi ka sa pagre-review. This may be the, the day that you will be tested or parang talagang ibubuhos mo lahat ng galing mo, ng skills mo, talino mo for your as a preparation. But don't you worry kasi I can see here May with this Knight of Pentacles, victory, tagumpay. Talagang kung ano man yan. Or maybe, siguro, I can see here also, you this is related to recognition or maybe you're waiting for a promotion, you're waiting for a result of an exam.
na makakadagdag dito sa trophy na iniipon mo with this Knight of Pentacles. Congratulations, Taurus. You are guaranteed of success. And balikan nyo to aking video kapag nagpumasa nga kayo, kapag na-promote kayo, kapag nag-boom ang business nyo or whatsoever, any kind of good deals na maaring inaantay nyo na mangyari sa buwan ng May. Congratulations. This is a, these cards are confirmation that you will be receiving it or you will Uh, the favor will be on your way. Congratulations, Taurus. Is because Knight of Pentacles, ayan oh, galing ka sa laban, umuwi kang tagumpay, dala-dala ang Pentacles. So victory. At the same time, this Eight of Cups represents never-ending quest for for uh, success. So, ibig sabihin talagang marami ka na napatunayan, marami ka nang talagang napanalunan, but at the same time, you are unstoppable. Okay? Taurus, sige, last two cards. Last set of cards natin para sa buwan ng June. May, sa May ha, I can see a big surprise or a big victory na maaaring isa-celebrate mo with these two cards. Okay. Taurus, tingnan natin sa June. Okay. June two thousand twenty-five mo. Oh, this is a very beautiful. Tingnan mo, ang gaganda ng mga baraha lumalabas. Parehong, parehong kulay yellow or kulay dilaw. So, yellow is the color of joy, happiness. So, comes June, your life, Taurus, will be filled with happiness. At the same time, kasi Three of Wands, uh, this is the best time para magmuni-muni ka, to, to reflect or to at least take a pause or mag-slow mo, slow down sa mga sa, sa, sa mabilis ng takbo ng buhay. At the same time, mag-pause muna kasi kailangan mo munang, you need to introspect or parang suriin na parang you will be realizing or reflect on your progress so far na pamalayo na malayo pa. Pero this is a good thing kasi at least somehow, kasi mamaya baka parang sobrang bilis ng, ng biyahe mo, hindi ka, parang hindi mo namamalayan, baka mamaya may mga namimiss ka sa daan. Okay, Taurus, kailangan mong magdahan-dahan. This comes of June, this is the best time to take things slowly, take things one step at a time. At the same time, dito sa Seven of Swords, this is a good thing also kasi unti ang kikita ko dito sa June, uh, talagang buo na ang isip mo, buo na ang puso mo, na unti-unti mo nang nilalayuan ang isang sitwasyon or lalayo ka sa isang environment or isang lugar, sitwasyon na masalimuot or hindi na nagbibigay sa iyo ng growth or kasayahan. Okay? I can see here. Kaya, ayun, aalis ka, tatanggalin mo lahat ng, ng swords, okay? Ng mga, ng mga espada. At the same time, ayan, magiging masaya ka na. At least somehow you will, the people will be noticing that you will be smiling again. The, the glow, mapapansin nila yung glow sa buhay mo, sa mukha mo. Taurus, it's because you truly deserve to be treated or to be in a place na talagang uh, deserve mo na kung saan yung mga tao ay i-value ka, papahalagaan ka at mamahalin ka. And with this Three of Wands, this is all about reflection, self-reflection. Napakahalaga na mag-self-reflect tayo, Taurus.
Comes June, take everything slowly and one step at a time, pasasaan at patungo ka din sa magandang paroroonan. Okay? Ano, napakaliwanag ha, napaka-clear ng message natin. Comes January to June. I am praying na maraming nasa sign ng Taurus sa makapanood ng reading natin yan. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal. Although this January pambungad ating taon, medyo hindi tayo nakapag-upload talaga ng mga ng every day or every two days at least. But I know, don't you worry, huwag kayo mag-alala, mawala man, kay, mawala man ako tatlong araw, apat na araw, but still, be hopeful, andito pa rin ako. Medyo busy lang yan. Alam niyo naman yan, kapag hindi ako busy talagang araw-araw ako nag-upload. But all in all, hindi ako magsasawang pasalamat sa inyo, pinamahal kong soulmates, sa ating mga bagong subscribers, sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe. Maraming maraming salamat. Malapit na tayo mag seventy K. And utang na loob ko ang lahat na ito sa inyo. Kung wala kayo, ay wala pong success na ating channel. Nasaan man kayo ngayon naroon, ano man ginagawa nyo, mga pinamahal kong soulmates, mag-ingat kayo lagi. God bless us all.